May mga treasure hunters ang nagsasabi na wala daw lason sa mga deposito na nakabaon sa tubig. Ito yung tinatawag natin na mga underwater treasure deposits. At meron tayong ilang mga Yamashita treasure signs o marka na nagpapahiwatig sa ganitong estilo na pagkakatago ng mga sundalong Hapon. Ang masasabi ko naman dito ay may lason pa rin ang mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon maski nasa ilalim ito ng tubig. Dapat nating malaman na talagang pinag-isipan ng mga sundalong Hapon ang pagtago sa kanilang dalang mga kayamanan at hindi basta-basta ang kanilang pagkakatago sa mga ito. Ngayon ay meron tayong isang komento dito na may kaugnayan sa tubig na kontaminado ng lason. Ayon kay ka-TH, ay meron silang isang lugar na may kasaysayan noon sa mga sundalong Hapon kung saan sila ay nagkampo dito. Sa lugar na ito ay may isang lumang ilog kung saan ang siyang sinuri nila ka-TH at meron silang mga natagpuang marka. Ngunit ang higit na umagaw sa kanilang pansin ay ang isang kakaiba na malaking bato sapagkat ito ay hugis kabaong. Ito ay nasa kalagitnaang bahagi ng ilog dahil sa hindi naman gaanong malalim ang tubig nito. Kung pagmamasdan mo itong mabuti ay talagang parang semento ito na hugis kabaong. Kaya mapapaisip ka talaga kung sinong tao ang maglalagay ng kabaong sa kalagitnaan ng ilog. Dahil sa gustong malaman ni ka-TH kung ito nga ba talaga ay isang kabaong o hindi, nagtawag siya ng kanyang mga kasamahan para basagin ito. Ayon kay ka-TH ay nabasag naman daw nila ang naturang bagay na ito at kanilang napatunayan na ito ay isa lamang palang bato. Sadyang napakalaki ng batong hugis kabaong dahil sa umabot na sila ng 6 na talampakang lalim sa pagbabasag nito. Ang kulay nito ay puti na di tulad ng ibang mga ordinaryong bato sa paligid. Ito na rin ang isang dahilan kung bakit inakala ni ka-TH na ito ay gawa sa simento. Sa kanilang patuloy na pagbabasag sa naturang bato, kanilang napansin na kumakati ang kanilang balat dahil sa kanilang pagkaka-expose sa tubig. Kaya ang gustong malaman ni ka-TH ay kung lason nga ba ang siyang nagdudulot sa pagkati ng kanilang balat. Maliban dito ay kung malapit na ba sila sa deposito. Ang malaking batong hugis kabaong.
Sa kadalasan, kapag ang ating naengkwentro ay isang malaking semento na hugis kahon o kabaong, ay masasabi kong mataas ang posibilidad na meron itong laman sa loob. Kaya maging ang aking grupo ay binabasag na rin namin ang mga lumang semento na aming nadadatnan o natutuklasan sa mga tagong lugar. Pero ang natuklasan ni Ka-TH ay hindi semento, kundi ito pala ay isang bato na sadyang ang hugis nito ay kahawig ng kabaong. Sa madaling salita ay isa itong nature-made o gawa ng ating kalikasan, kaya medyo malabo kung may laman ito sa loob. Mas magkakaroon tayo ng paniniwala na meron itong lamang deposito sa loob kung meron sanang nakaukit na marka sa ibabaw na bahagi nito. Sapagkat sadyang may mga bato naman talaga na binutas ng mga sundalong Hapon at inilagay nila sa loob ang kanilang dalang mga kayamanan. At sa ganitong sitwasyon ay siniguro nilang mag-iwan ng marka na siyang nagsasabi na ang deposito ay nasa loob mismo ng naturang bato. Ito ang mga markang tinatawag nating rock enclosed treasure deposits. Base sa salaysay ni Ka-TH sa kanyang komento ay wala siyang nakita na kahit anumang nakaukit na marka sa ibabaw ng malaking batong hugis kabaong bago nila ito tuluyang binasag. Dahil dito ay masasabi ko na malabo talaga na ang deposito ay nakapaloob sa naturang bagay na ito. Makati ang tubig. Bilang isang treasure hunter, kapag nahalo ang lason ng mga sundalong Hapon sa tubig o sa lupa at ito ay nadikit sa ating balat, ang epekto nito ay magdudulot ng pangangati sa ating balat. Habang mas tumatagal ang pagkaka-expose ng balat natin dito, ay mas lalo na ring tumitindi ang masamang epekto nito. Ngayon, pagdating sa mga lason sa tubig, ay madalas ang mga itong nakasilid sa isang sealed container o silyadong lalagyan kasama ang mga mahalagang bagay. Maliban sa silyadong lagayan ng mga ito, ay sinemento na rin nila ito. Sa pagdaan ng mahabang panahon, ang silyadong lalagyan ay unti-unting mangangalawang at magkakaroon ng maliliit na butas. At sa ganitong kondisyon ay dito magkakaroon ng unti-unting pagtagas ang lason. Kaya kapag ginalaw ito ng mga treasure hunters ay mas lalong tumitindi ang pagtagas ng lason sa maliit na mga butas na lalagyan nito.
Pagdating dito sa malaking bato na binasag nila ka-TH, masasabi ko na maaring ang lason ay galing sa isang sulok na malapit lamang dito. Pero pwede na rin nanggaling ito sa ilalim. Ang palatandaan dito ay habang tumitindi ang epekto nito sa ating balat, ibig sabihin ay palapit tayo ng palapit sa main source o ang pinanggagalingan nito. At sa kadalasan ay dito na rin natin madadatnan ang deposito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Mukhang malabo na ang deposito ay nakapaloob sa malaking bato na hugis kabaong. Masasabi ko na mas higit na makakatulong kung meron talagang isang marka sa paligid na siyang nagkukumpirma na ang deposito ay nakatago sa paraang rock enclosed treasure deposit. Kaya para sa lahat, napakahalaga talaga ang paghahanap ng mga Yamashita treasure signs at ang pagbasa sa tamang kahulugan ng mga ito bago tayo magsagawa ng ating operasyon. Dahil kung kikilos agad tayo ng walang gaanong sapat na basihan, ay talagang nagsasayang lamang tayo ng ating oras at pagod. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.